Ang Matandang Pulubi. Sa isang mataong bayan sa tabing dagat na kilala sa masisiglang pamilihan at makukulay na parol tuwing gabi, nakatira si Nelo, isang 12 anyos na batang balot vendor. Maliit pa lamang siya'y natuto ng magbanat ng buto para mabuhay. Mag-isa niyang inaasikaso ang kanyang inang si Aling Nida na may sakit sa baga at hindi na makalakad. Sa araw-araw, bitbit ang kanyang maliit na basket ng balot, gumagala si Nelo sa mga lansangan ng bayan. Lumalapit siya sa mga jeepney driver, tindera, estudyante, at kahit mga mangingisda sa tabing dagat. Hindi palaging sold out ang paninda, pero lagi siyang umuuwi na may ngiti, kahit gutom, basta't may maipangtustos sa gamot at lugaw ng kanyang ina. Isang gabi ng Disyembre, malamig ang hangin at maambon. Galing si Nelo sa simbahan kung saan karaniwang maraming tao tuwing simbang gabi. Pero sa gabing iyon, matumal ang benta. Dalawa pa lamang ang naibebenta niya. Sa gilid ng simbahan, sa ilalim ng anino ng lumang kampanaryo, napansin niya ang isang matandang pulubi. Nakayuko ito, balot sa lumang kumot, nanginginig sa ginaw. Basa ang mga paa at tila nilalagnat. Nilapitan ito ni Nelo.
Lolo, gusto niyo po ng balot?
Tanong niya sabay abot ng isa mula sa kanyang basket. Dahan-dahang tumingala ang matanda at sa ilalim ng mapurol nitong mata ay luha ng pasasalamat.
Anak, matagal-tagal na rin akong hindi nakakatikim ng pagkain.
Umupo si Nelo sa tabi niya at pinahiran ng kanyang panyo ang basang noo ng matanda. Sa kanilang simpleng pag-uusap, nalaman ng matanda na ulila na sa ama si Nelo at mag-isang bumubuhay sa kanyang ina. Nagbuntong hininga ang matanda at muling sumiksik sa kanyang sako. Mula rito'y inilabas niya ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy, may ukit ng araw, ulap at isang puso sa gitna.
Ito ay para sa iyo.
Wika ng matanda.
Hindi ito karaniwang kahon. Tuwing magbibigay ka ng bukal sa puso, ibabalik nito sa iyo ang biyaya, pero hindi palaging sa paraan na iyong iniisip.
Naguguluhan man, magalang na tinanggap ni Nelo ang kahon.
Salamat po, Lolo. Pero totoo po ba yan?
Ngumiti lang ang matanda at sabing,
Tandaan mo lang, ang kahon ay gumagana lamang sa pusong hindi naghahanap ng kapalit.
Kinabukasan, bumalik si Nelo sa kalsada para maglako. Wala siyang inaasahan mula sa kahon, pero nang magbigay siya ng libreng balot sa isang batang namamalimos sa tapat ng bakery, kinabukasan ay biglang dumoble ang kanyang kita. Hindi niya ito agad inisip na konektado, ngunit nangyari ito muli. Tuwing siya'y tumutulong, mas maraming bumibili at mas magaan ang kanyang pakiramdam. Isang araw, isang ginang ang bumalik sa kanya matapos makabili ng balot. "Iho, ang bait mong bata, nagustuhan ng anak ko ang balot mo. Heto, dagdag bayad," sabay abot ng 500 piso, higit pa sa kinikita niya sa isang linggo. Hindi nakalimot si Nelo sa pangakong iniukit sa kanyang puso noong gabing ibinigay sa kanya ang kahon. Sa halip na sarili lang ang unahin, nagsimula siyang magpakain ng libreng balot tuwing Sabado sa mga batang lansangan. Kalaunay ginaya siya ng ilang negosyante sa lugar. Nabuo ang isang komunidad ng pagtutulungan. Pagkalipas ng ilang taon, nagtayo si Nelo ng libreng silungan para sa mga batang pagalagala, may libreng pagkain, tulugan, at aralin. Tinawag itong Bahay Pag-asa. Sa gitna ng silid-aklatan ng silungan, nakalagay ang kahon sa isang estante, hindi bilang mahiwagang gamit, kundi bilang alaala ng isang kabutihang sinuklian ng kabutihan. Marami ang nagtaka kung sino ang matandang pulubi. May ilan ang nagsasabing isa siyang anghel na naglalakbay, sinusubok ang kabutihan ng tao. Ang iba na may naniniwalang isa siyang matandang mangkukulam na bumabawi ng loob sa huli. Pero para kay Nelo, wala nang kailangang patunayan. Sa puso niya, ang matanda ay isang mensahero ng Diyos, tagapagdala ng paalala na ang tunay na mahika ay hindi nakatago sa kahon, kundi sa pusong marunong magbahagi kahit walang-wala. Aral ng kwento, ang kabutihan, gaano man kaliit, ay may kakayahang magparami ng biyaya. Ang puso na marunong magmahal, kahit sa gitna ng sariling pangangailangan, ay siyang pinakamakapangyarihang yaman ng tao. At minsan, ang mga taong tila walang maibibigay, gaya ng isang matandang pulubi, ay siyang tagapagdala ng pinakamahalagang aral sa ating buhay.